Good morning mga kabukid! After 1 week, ito na pala yung ipinunla kong pechay. At pagkalipas ulit ng isang linggo ay ganito na po sila kalalaki ang ating mga pechay na pwede na rin pong ilipat. Kaya naman, pinagsasalinan ko na ng lupa itong mga cups at bottles na pagtataniman ng pechay. Inuna ko na itong pangsosyalin na cups ng milk tea na lagyan ng lupa. Medyo matrabaho din ito pero okay lang, makakalibre naman sa pangulam kapag naglakihan na sila. Gamit na gamit itong green na baso na pandakot ng lupa para isalin sa pagtataniman ng aking pechay. By the way mga kabukid, for today's video po ay magta-transplant na ako ng pechay, kaya samahan niyo po ako na magtanim. Mga kabukid, kung kayo po ay katulad ko na nandito sa Maynila at gusto din magkaroon ng mini vegetable garden, ay pwede niyo po gawin yung ganitong klase ng idea. Kahit nga po na nasa probinsya, pwede din ito kung wala naman po tayo na malawak na asyenda o lupain. Sana all! Tsak na baka mawili po kayo kasi nakakalibang po ito. Nakaka-relax din sa pakiramdam at nakakawala ng stress. Wag lang ang pechay ang ma-stress sa inyo. Higit sa lahat, libre na tayo sa pang-ulam na pechay. Hindi na tayo pupunta sa palengke para bumili pa. Basta masipag ka lang magtanim. At take note mga kabukid, kapag madami tayo na tanim na ganito, pwede pang pambenta. At yun, may kita ka na, may pera ka pa. At nalagyan ko na din sa wakas lahat itong cups at bottles at isa-isa ko nang pinagdadasik para mas sumiksik ang lupa. Kung magtatanim talaga sa mga ganito ay dapat talaga dasik na dasik din ang lupa na nakalagay. Naubos ko na yung 8 kilos loam soil, buti na lang at naka-order agad ako ng another 8 kilos gamit yung pera ng asawa ko. At ito, bubuksan ko na mga kabukid. Tansya ko kasi talaga nakulang ang lupa kaya napa-order na ako ng isa pa. Wala eh, kailangan talagang bumili ng lupa. Wala namang libreng lupa dito sa Maynila. Tamang itong mga basura ko lang talaga ang libre. Sabi ko nga sa asawa ko, suportahan niya na lang ako dito sa mga luho kong ito. Total naman, kumakain din naman siya ng pechay. Habang napupuno na ang mga lagyanan ay may mga natatapon na lupa. Dadakutin ko din ang mga natapon kasi sayang yan mga kabukid. Sayang na sayang talaga. Sa wakas, malapit-lapit na din matapos magsalin-salin ng paulit-ulit.
At pinagdadasik ko ulit gamit itong aking kamay na kasing ganda ng paa ko. At ayan na po mga kabukid, ready na ang mga paglilipatan ng mga pechay. At ito na talaga yon, magtatanim na talaga tayo. Kinuha ko na din sa terrace yung seedling tray dahil dito ko ipinunla yung mga buto ng pechay. At gamit-gamit ko itong kalawangin na naming kutsara na hindi na din namin ginagamit. May pagka-Girl Scout na din talaga ako, laging handa at para-paraan na din. Ginawa ko ng pandukal itong kutsara, pandukal sa lupa at pandukal sa pechay para makuha sa seedling tray. Kailangan kasi kapag itatransplant itong pechay ay talagang may kain-kain na lupa yung ugat niya para mabilis na mabuhay at hindi sila mamatay. Kapanghinayang din kasi kapag namatay, baka 10 piso din yun kapag naibenta na. O di kaya isang ulaman ko na din yun. Buhay na nga, pinatay ko pa. Balak ko nga pala na gamitan ito ng organic fertilizer para naman makatikim ang lupang katawan ko ng fresh pechay na may organic fertilizer. Ano-ano po mga kabukid ang alam nyo na organic fertilizer? Susubukan ko din na magsalo ng tubig ulan para yun din ang aking ipandilig kapag maaraw. 48 piraso ang ipinunla ko na pechay seeds, tapos 36 piraso lang ang nabuhay o baka naman late lang ang tubo ng ibang buto. Tapos 38 piraso naman lahat itong basura ko na pagtataniman kasama na ang kalahati ng mga bote ng soft drinks, mantika at tubig. Share ko lang po mga kabukid, noon na nasa Mindoro ako, ang organic fertilizer ko sa pechay ay ang tuyong dumi ng kalabaw, baka at kambing. Hay salamat at makakatapos na din mag-transplant ng mga pechay. At ayan na po mga kabukid. Bago ko po yan ilagay sa terrace ay papaliguan ko po muna sila. Nilagyan ko na muna ng tubig galing gripo itong aking pandilig. Grabe ang ganda nito. Ito ay binili sa DIY hardware ni Daddy B. Naawa ata sa akin dahil nakaraan tabo ang gamit ko tapos wisik-wisik lang gamit ang aking kamay. Ngani-ngani ko na nga sanang magbutas ako ng lata at gagawin ko sanang ligadera. Itong bottle sprayer ay may pang-pump na din, tapos adjustable yung sprayer. Pwedeng palakasin at pahinaan ng tubod ng tubig. Bagay na bagay ito sa tanim kong pechay, lalo na at kalilipat pa lang. Pinihit ko sa pinakamahinang spray para kapag diniligan ko itong katatanim lang na pechay ay hindi sila masaktan. Habang dinidiligan ko ang mga tanim ko ay iba ang tuwa na nararamdaman ko. Parang nawala na agad yung pagod ko. Ang sarap sa pakiramdam, feeling ko talaga nasa bukid ako.
Talagang diniligan ko na sila ng ayos mga kabukid, tapos tinodong basang-basa ko yung lupa. Gustong gusto kasi yan ng pechay, yung mabasa-basa ang lupa. Kayo po mga kabukid, ano ang gusto nyong luto sa pechay? Madami po kasing luto ang pwede dito, pero nasanay ako sa luto ni Tatay Noli dito, pechay na nilaga at ginisang pechay na may sardinas. Yun oh, finally nakatapos din magdilig at ilalagay ko na ito sa terrace. Itong terrace talaga ang space na gagawin kong mini garden. Pechay na lang ang tatambay dito, hindi na kami. Next next week, I'm sure may maaani na akong libreng ulam nito. Shoutout time! Shoutout po kay Sir Roderick Dinosta. Shoutout po kay Sir David Malabanan from Edmonton, Canada. Shoutout po kay Sir RJ Espinosa from Bel Air, Makati City. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa aking YouTube channel dahil masipag-sipag po ako mag-shoutout. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa aking YouTube channel at sa mga hindi pa nakapollow sa aking TikTok at FB page ay Bikenemen po. Salamat! At ayan na lahat ang mga pechay na aking aalagaan. Hanggang dito na lang po ang aking vlog mga kabukid. I hope na nag-enjoy po kayo at na-inspire. See you po ulit sa susunod na vlog. Bye-bye mga kabukid! I love you all!